Mga kabay, ang inyong mga kabay nagbabalik. Uh, dito ngayon mga kabay, may gagawin na naman tayo. Uh, ibang halaman na naman mga kabay, ito siya. Ang gagawin ko nito mga kabay, iripat ko. You know, ang ganda ng kanyang mga dahon. Iriripat natin mga kabay. Tapos, magpalit na ako ng malaking uh, pot or paso na plastic. Kasi, uh, kailangan na niya mga kabay at saka maglagay ako ng uh, ano, uh, tawag ba nito? Tayo ng ano, hindi naman to cocofoll kasi abaka, coco, coco, ban coco banana.
Ang gagawin naman natin dito mga kabay, i-propagate ko siya.
<laughs> Sino yung nagsalita?
Yan yung Prince of Orange natin.
Ay nako, nagsalita yung ano natin.
Saka, palitan ko rin yung kanyang
Yan, nagsalita yung cellphone natin mag-isa. <laughs> Yan, magdadagdag ako ng abaka dito mamaya para malagyan natin siya ng ganyan mga kabay kasi uh, baging siya mga kabay yung ano natin pelo. Yan, okay. Bako lang. Ay, kakain muna siguro ko saglit. Gutom. Yan, may ano na kasi ako dito mga kabay. May dala ko itlog tapos kanin. Bago tayo magpropagate. Baka kayo mga kabay, hindi pa kayo kumain. Samahan niyo ako kumain. Hmm? Dali-dali lang ako nag-vlog mga kabay kasi mamaya alas dose may lakad si sir, pupunta kami Makati. Kaya medyo nahirapan talaga ako sa mga content ko dito kasi nung una kasi mga kabay, yung pagdadrive ko dito ako kumikita. Dito ako kumukuha ng pinapadala ko sa mag-ina ko sa probinsya. Kaya minsan, pagpasensyahan nyo na kung wala akong video na na-upload. Kasi inuuna ko talaga yung ano mga kapag pagdadrive. Siguro kapag lumaki na yung channel natin, uh, lahat, lalong-lalo na kung makauwi tayo, lahat nagagawa na natin. Baka doon ako bubuhos lahat mga kabay na nalalaman ko na may isi-share ko sa inyo. Ang hinihingi ko lang sa inyo mga kabay na pasupport na lang ng, ng channel ko yung mga kabay official. Tapos may ano rin tayo, page mga kabay. At uh, saka ano, Reels yung Bay Ugabang. Sana paano na lang mga kabay, pasupport. Kasi ang dami nating pwedeng talakayin mga kabay tungkol sa mundo, kalikasan, kawalan ng tubig, sobra-sobra yung tubig.
Ah, kawalan ng mga isda, lumot, basta lahat. Bakit nagkaganito yung ano natin, yung mga trahedya, yung paglilindol, pagbabaha. Kasi yung mundo natin mga kabay, hindi na siya normal. Ah, kadahilanan, kakulangan sa puno, acidic na acidic na yung lupa, hindi na siya, wala na siyang oxygen. Yun ang mga pag-usapan talaga natin. Sana maraming makarelate sa mga ano natin, mapalaki natin yung channel natin. So ngayon mga kabay, di ko pa kaya kasi yun na nga. Tulad dito, oh, bagsak yung views natin. Kasi wala tayong na-upload na video, konti na lang yung nanonood. May ads nga pero hindi naman sa kumikita. Kaya sana tulungan nyo ako mga kabay para mapag-usapan natin kasi ang iniisip ko mga kabay, yung mga susunod na henerasyon. Paano na sila kapag, yun na nga. Kasi mga kabay, napakalaking tulong talaga mga kabay. Kapag magtulungan lang tayo, bawat isang tao mga kabay, isang puno lang yung hinihingi ko na magtanim para mabalik natin ang dating ganda ng ano mga kabay, mundo natin. Kasi lalong-lalo dito sa syudad sa Manila, ay naku mga kabay, mas marami yung gusali, maraming simento, wala na, wala na natiran lupa, lalo na yung ano, yung mga tanim wala na. Ang napakalaking tulong kaya mga kabay pag may mga tanim, kasi napakalaking bagay mga kabay, hindi lang tao yung natutulungan nila, pati yung mundo natin. Yan. Okay, tapusin ko lang yung pagkain ko mga kabay. Ay, mali. Yan, ito na mga kabay, magdadagdag ako ng ano dito. Ito, may ano kasi tayo dito mga kabay, abaka, ayan no. Magdadagdag tayo. Ano ba to? Yan. Kasi mga kabay, para makakapit yung kanyang mga ugat agad. Dagdag lang tayo mga kabay. Ah. Yan siya. Ganito lang yung magagawin natin mga kabay pagka yung mga halaman natin. Ah, tawag nito, yung mga nagbabaging. Yan. Kasi para ano mga kabay, para makakapit ang kanyang mga ugat sa ganitong ano, cocofoll. Yan siya. Yan. Pagka may mga abaka kayo dyan o coco cubes, pwede nyo itong gawin mga kabay para sa mga halaman nyo. Yan. Kasi gusto natin mga kabay talaga na mapaganda yung halaman natin. Ah, dito banda. Hindi makita. Yan. Yan siya.
Ah. Okay, alright mga kabay. Ganito lang yung mga gagawin natin. Mabahaba pa to. Mamadali pa tayo kasi may lakad kami ni Sir. May meeting siya sa Makati. So, isiningit lang natin yung pagbablog natin mga kabay para maka-upload tayo sa ating channel. Yan, sa lahat ng mga subscriber natin, maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. Na unti-unti namang bumabalik yung mga ano natin mga kabay. Sayang, napabayaan ko talaga mga kabay. Ang hirap talaga pagka ano. Uh, hindi tayo talaga tutok sa ano natin. Uh, YouTube channel. Hayaan nyo mga kabay. Uh, ito, pilitin ko talaga mga kabay na makagawa talaga tayo ng mga video. Yan. Tagal pa nito. Ah. Kung saan tayo nagmamadali, doon naman ang tagal gagawin. Yan siya. Pwede na yata dito banda. Yan, kasi ano, buo naman dito sa taas mga kabay. Lock lang natin. Yan, ilak lang natin kasi sa baba mga kabay, wala kasi. Yan, lock lang natin. Ah, yun. Dali. Tuloy na natin sa mga kabay. Yan sa mga kabay, oh, okay na siya. Yan dito, buo naman sa taas. Okay, ah, uh, tap next. Tanggalin ko lang to mga kabay. Kanyang paso. Yan, yuko ko lang yung kamera ulit. Ah, uh, biyakin ko lang sa mga kabay kasi iriripat nga natin siya. Yan. Yan siya. Okay, natanggal na natin. Uy, grabe ugat niya. Kaya di sa makapag ano mga kabay, grabe yung ugat niya. Oh. Tapos tanggalin natin yung pinaka ano, ayan oh. Oh, sobrang ganda. Tapos maglalagay ako ng ano mga kabay. Ah, uh, bato. Yan oh. Maglalagay tayo ng bato dito sa balde. Yan, ganyan siya. Okay, lagay ko na sa mga kabay. Tapos maglalagay lang ako ng mga cubes. Wala ako mga kabay.
Yan, nakakuha na tayo. Lagay lang natin yung mga cubes. Yan. Para lalo pang gaganda yung ano mga kabay, yung mga pag-ugat nito. Yan, lagay ko lang siya. Yun. Ganun lang mga kabay pagka mag-ano tayo ng mga halaman. Paano natin papagandahin yung mga halaman natin. Okay, yan na siya. Okay na siya. Ah. Yan. Dagdagan ko ng konting cubes. Yan, tapos ilalagay na natin yung ating ginawang coco pole. Yan. Mm. Tapos siyempre mga kabay, eh, ano na natin, pakapitin na natin. Tagilid yung ano natin ah. Mm. Yun siya. Talian na natin. Tali lang natin sa mga kabay para makakapit na dito sa ano, sa coco pole na ginawa natin. Yun. Dito. Tali din natin. Ah, ito mga kabay, pagka kumapit na yung ano nito, mga ugat dito sa coco pole, gaganda na sa mga kabay. Gaganda na ng husto to. Yan. Mm. Okay. Ah. Lagyan na natin ng coco pole. Yan, nakapaglagay na rin tayo ng cubes. Ayan na sa mga kabay, ito yung kanyang dahon. Sobrang ganda talaga, yan oh. Yan, mahaba-haba din yung coco pole niya mga kabay. Yan na siya. Oh. Sobrang ano na niya. Astig. <laughs> Yan. Okay. Yan na siya. Yung ano ko din dito. Yung hanging na golden pothos. Aning ano? Enjoy pothos pala. Enjoy pothos. Ayan siya. Nakahanging siya mga kabay. Ayan, nakahanging. Yan o. Oh, yan, tapos yung mga iba nating halaman dito. Ayan na. Yan, sobrang malalaki na rin sila. Tapos dito, ang dami pa natin naka-I C U. Yan. <coughs> Okay, paano mga kabay? Hanggang dito na lang. Yan, okay na to. Yan, ang kanyang dahon, nag-ano na rin, nag-umpisa ng gumanda, nagbar-, lumabas na yung mga variegated. Kote natin, ayan oh. Sobrang ganda niyan mga kabay.
Okay? Ah, paano yung mga kabay? Hingi naman ako sa inyo ng pabor. Sana paki-like, paki-share yung video natin. Saka uh, pakipindot yung notification bell mga kabay para pagka may mga bago tayong upload na video para ka naka-update. Yan, maraming maraming salamat. Bye bye sa inyong lahat. God bless sa atin.